Saan tayo kakain dito?
Lasagna.
Ay, pagkain na naman.
Naipush na talaga yung lasagna.
Tapos na ba kayo dyan sa mga ano yun?
Oh, eto naman si Doc.
Uy, kamusta na kayo?
masyadong
Ano palang balita dun sa engagement party ni Doc Carlos?
Ay.
May bomba daw.
Ay, naku.
Ah, Doc, okay lang po ba? Huwag na lang natin pag-usapan kasi tapos na po yun.
Oo nga, huwag na natin balikan.
Hindi, wala nga kasi ako doon. Kailangan ko malaman. Anong nangyari?
Ay, well, eto na nga ang nangyari. Hmm? Hindi naman talaga sumabog yung dalang bomba ni Ma'am Moira. Pero, ang problema, nakasira naman siya sa vibe dun sa event.
Uy, pero ang sabi ni Chiang Su ha, oh. hindi naman daw talaga nag-kiss yung dalawa. I mean si Doc R J tsaka si Tita Lynette. Oh? Kumbaga, ang guluhan, so mukhang nagmomomol yung dalawa.
Ay, we?
Plano talaga ni Ma'am Moira sirain si Tita Lynette tsaka si Doc Carlos.
Hmm, malamang ito. Kailan kaya yung titigil si Ma'am Moira sa mga pinaggagawa niya?
Oo,
Alam mo naman yun.
At kailan kaya kayo titigil sa pagchichismisan niyo?
Ah, ma'am, ayan, pinagsasabihan ko itong mga to. Aga-aga chismisan dito sa ospital.
To answer your question, titigil lang ako kapag napahirapan ko na ang lahat ng nagbigay sa akin ng mga bad vibes. Kung hindi nyo titigilan ang pamumulutan nyo sa akin, sisiguraduhin kong mga mukha nyo ang ilalampaso ko sa tiles ng ospital ko. So get back to work! Kung hindi, kayo ang itatapon ko sa basurahan!
Oh, back to work daw. Sige na, kilos na. Narinig niyo naman, di ba?
Ah! Oh my God! Oh my God! Ah! Oh my God! Ah! Ah! Sino tumalisod sa akin?
Ako. Bakit? May reklamo?
Buhay ka pa palang matanda ka?
Oo naman. At nakabalik na ako, Moira. Ah, kumusta pala yung basurahan? Alam mo, sanayin mo ng sarili mo dahil hindi magtatagal. Diyan ka na maninirahan.
Baka ikaw ang una kong itapon sa basurahan. Oo, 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 ano, may pa-bodyguards ka pa?
Oo, masunurin yung mga yan. Hawakan niyo at kunin niyo ang dila at gupitin.
Ha? Oh my God, no! Oh!
Masama ang tabas ng dila niya. May uh, gunting kayo?
Ay, teka lang po. Teka lang. Ay, meron ka.
Ayan. Ah, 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 labas, labas. Ah, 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 ah. Joke, joke, joke.
<laughs> Moira, alam ko na lahat ng kademonyohan na ginawa mo. Pasalamat ka, hindi ka pinapulis ng anak ko. Pero sa bagay, mas madali kang gantihan pag wala ka sa kulungan.
Matapang ka lang kasi may mga bodyguards ka.
Siyempre naman, matanda na ako eh. At kailangang handa akong humarap sa isang halimaw. Baka naman ako ang itulak mo sa hagdan.
Ano bang ginagawa mo rito, ha?
Bakit? Masama bang dumalaw sa ospital ng anak ko? Tandaan mo, Moira, sa anak ko pa rin ito. Hindi sa iyo ito. At ngayong pinalayas ka na sa buhay at bahay ng anak ko, aba, ay di, alam mo na kung anong susunod niyang gagawin. Hmm. Nagsisimula pa lang ang karma mo. Abangan mo kung ano pang dadating sa'yo. Up, up, up. Hindi ba doon ka pupunta? Maraming salamat sa inyo.
Welcome back po!
Oh, merienda na kayo.
Opo.